Guys, mayroon akong real talk na sasabihin sa inyo mga kababayan ko. Kung kayo mayroong nais na magiging YouTuber vlogger, please mga kababayan ko, huwag kayong umaasa ng payo o humingi ng mga suggestions sa inyong mga kaibigan na sa tingin nyo hindi naman nakakatulong. Kung sa tingin nyo maganda ang gagawin nyo, mga kababayan ko, tuloy nyo. Tuloy nyo. Kung sabihin nyo mamimigay kayo ng mga charity sa inyong mga kaibigan o sa mga taong may mga sakit, sa mga taong nangangailangan. Kasi mga kababayan ko, ang una nating magiging kalaban dyan, yung mga barkada at kaibigan natin. Ultimo pamilya, anong unang sasabihin sa iyo? Eh, tumulong sa ibang tao samantala sa kapamilya niya, pinagdadamutan niya, mga kababayan ko. Yan naman ay hindi maganda kung tutuusin ang pagdadamot naman sa pamilya. Pero ginawa mo yan mga kababayan ko, ang pagbablog mo para matulungan mo rin ang iba at ang iyong sarili. Kasi pag lumago yan mga kababayan ko, wala namang ibang makakatulong sa iyo o kaya wala namang ibang makinabang dyan sa mga ginagawa mong kabutihan, kundi ang buong pamilya mo at ikaw. Real talk yan mga kababayan ko sa mga beginner natin. Huwag tayo umasa na yumaman sa ating pagbablog. Gawin lang natin ang tama sa tingin natin maganda ang ating mga ginagawa mga kababayan ko. Kasi kung hingi natin ng payo sa ating pamilya, tiyak yun mga kababayan ko. Walang susuporta sa atin yung pamilya. Nanay, tatay, mga magulang, kaibigan, mga kababayan ko, sila ang unang mga basher natin. Sila ang unang magbabash sa'yo dahil sa tingin nila, wala kang kwentang tao. <laughs> Mga kababayan ko, yan ang nangyari sa akin mga kababayan ko. Dami kong mga kapwa taxi. Pero iilan lang nag-subscribe sa akin. Yung mga taong hindi ako kilala, yan nakaka-appreciate sa aking mga ginagawa. Sa mga may sakit kong mga pasahero na hinahatid ko sa ospital, binibigyan ko sila ng libreng tinatawag na patak ng metro. Pero sa mga barkada at kaibigan ko, alam mo anong sasabihin? Ginagawa lang yan dahil gusto lang niyang kumita din dahil vlogger yan. Mga kababayan ko, mahirap tayong husgahan kasi kawawa tayo, di ba mga kababayan ko? Doon sa lahat ng mga nagbibigay sa akin ng tulong, maraming maraming salamat sa lahat. Taos puso pa akong nagpapasalamat sa inyo mga kababayan ko. Alam ko naman na naintindihan niyo mga ginagawa ko. Real talk to siya mga kababayan ko ha. Yan, sa mga beginner ng mga YouTuber, inuulit ko na tuloy nyo ang inyong mga hangarin sa buhay. Na sa tingin nyo wala kayong nasasagasaan at nakapagbigay kayo ng tulong sa kapwa. Dahil Yan lang ang tanging paraan para mag-successful yung mga charity at saka yung mga iba pang mga gawain na magaganda. Dahil kasabihan niyan, kung ang puno ng santol hindi namumunga ng bayabas, ang ibig sabihin, ibabalik sa iyo ng Diyos ang mabuti mong ginagawa. Huwag kang titigil. Sige lang ng sige. Sige lang ng sige. Kasi ikaw lang makakatulong sa iyong sarili, mga kababayan ko. Tuloy mo lang, tuloy mo lang, tuloy mo lang. Huwag kang mahiya. Huwag kang matakot. Wala kang nasasagasaan. Wala kang naargabyado. Ibigay mo yung ang the best mo. Kagaya sa inyong lingkod, PD Vlogs, mga kababayan ko, nakuha ko ang silver button play o silver play button dahil sa inyo at sa tiwala ko sa Diyos at sa tiwala ko sa aking sarili. Yan mga kababayan ko. Nagpapatuloy ako sa pag-upload ng video, nagpapatuloy ako sa pagbablog ko dahil sa tingin ko maganda ang mga ginagawa ko. Sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, Luzon, Visayas at Mindanao, TikTok members at Millennials Group, sa lahat ng mga kababayan ko, mga OFW around the world, kumusta po kayo? Sa lahat ng mga vlogger na mga tumutulong sa akin para i-subscribe din ako, sa lahat ng mga passenger ko, maraming maraming salamat sa inyo. Siguro hindi ko na pahabain ang aking pag-upload ng video. Hanggang dito na lang mga kababayan ko. Maraming maraming salamat. Like and share and comment. Don't forget to subscribe. Bye-bye! Lord Jesus Christ, I love you.